Nais ko lang dugtungan yung paksa na tungkol sa mga kapatid ko at mga relatives, kamag-anak, mga pinsan. Ah, kung ako man ay inyong napag-uusapan paminsan-minsan na sinasabing ako ang naliligaw ng landas sa ating angkan, basta saklan namin. Ah, unang-una, hindi ako ang hindi ako ang naliligaw. Physically, sa lahat ng aspeto, lalo na sa spiritual. Ah, iniisip nyo lagi na kayo ang tama, o sige na, kayo ang tama. Iniisip nyo na kayo ang matuwid, sige na, kayo ang matuwid. Iniisip nyo na kayong lahat ay malinis, malinis na kayong lahat. Wala tayong pagtatalo doon. Ang akin lang ay alam ko ang buhay ko. Alam ko kung sino ako. At ngayon ko nakilala yung totoong ako. Simula nung pagkabata ko. Ang kinalalagyan ko ay hindi isang kawalan, hindi isang <clears throat> hindi isang lugar ng mga nawawalang tao, hindi hindi wilderness sa wikang Ingles. Ah, ito ay hindi isang ilang, hindi kagubatan ng mga hayop, ng mga animal. Kung iniisip nyo na kayo ay nasa tamang landas, gaya ng nasabi ko, sige, sumulong kayo. Basta kung ano ang pinaniniwalaan ninyo at kung ano ang pinaninindigan ninyo, panindigan ninyo hanggang sa huli. Yan ang hamon ko sa inyo. Manindigan kayo, tibayan ninyo. Pagdating ng araw, malalaman ko kung Hanggang saan kayo. May nakatingin sa ating lahat. May nakaantabay. May mga espiritu na nandito sa lupa na hindi ninyo nakikita. Pero ako nakikita ko. Malinaw na nakikita ko ang hindi ninyo mga nakikita. Malinaw na naririnig ko ang mga bagay na hindi ninyo naririnig. Nararamdaman ko sa puso ko ang lahat ng mga bagay na kahit kailan hindi ninyo mararamdaman. Kaya ko sinasabing alam ko ang lahat. Alam ko ang kinalalagyan ko. Nandito ako na kahit kailan hindi tayo magkakasama-sama. Alam niyo kung bakit? Kasi nasa taas kayo, nasa ibaba ako. Nandun kayo sa tuktok. Ayaw ninyong bumaba. Pero ako nandito ko sa lupa. Ang aking mga paa nakalapak, nakalapat sa lupa. <clears throat> Papaano tayo magkakat, magkakatagpo? Magpapantay na lang ang ating mga paa na ganun ang ating sitwasyon. Langit kayo, lupa ako. Gaya ng sabi ko, kung ano ang mga pinaplano ninyo sa akin ay hindi mangyayari yon hanggat hindi ninyo nahahanap ang susi. Tutukuyin ko ng susi, yung inaalagaan kong tao, inaalagaan kong bata. Yun ang susi. Hindi ninyo kayang tanggapin yun, alam ko. Hindi ninyo kayang kilalanin. Dati-rati tanggap nyo, dati-rati kilala nyo. Pero mababaw. Mababaw. Hindi ganun kalalim. Hindi ganun kahigpit ang kapit ninyo. Kaya pagdating ng araw, natatawagin nyo ang pangalan niya. Ewan ko kung matibay ang kapit nyo sa kanya. Ganun pa man, Mananatili na lang tayong ganito sa ngayon. Huwag ninyong intayin ako ang magbago. Kayo ang inaantay na magbago, hindi ako. Nandito lang ako. Ang sino mang dumating sa bahay, pumunta sa bahay, na magpapakatao ay tatanggapin isang tao. Alam niyo yun. Sino mang dadalaw sa bahay at kakausapin ako na bilang isang marangal na tao, may dignidad na tao, magpapakatao, may pagrespeto at may paggalang, ay ganun din ang ibabalik ko. Ganun ang pagtrato. Pero kung pupunta kayo para mangharas, mang, manggulo, mambagabag, kung ano-anong mga sasabihin ninyo na hindi maganda, <clears throat> nasa sa inyo yan. May kalayaan kayo. Pero ang masasabi ko, ang bawat, bawat pukol ninyo ng mga hindi magandang salita, bawat gawain ninyo na gagawin ninyo na hindi maganda, ay para kayo nagtatanim ng masamang binhi na aanihin ninyo pagdating ng araw. Sinasabi ko lang to sa inyo para maintindihan ninyo ang Diyos pag gumawa ng ganti, bibilang muna ng panahon yan, hindi agad-agad. Bibilang ng panahon, ng taon, minsan buwan, pero kadalasan inaabot ng ilang taon. Dahil binibigyan ka ng pagkakataon na ma-realize mo yung pagkakamali mo at mabago yun. Pero kung hindi, nananatili kang naninindigan sa iyong mga ginawa na sa tingin mo'y tama, may aanihin ka ayon sa iyong ginawa. Ikaw ang hahatol sa sarili mo. Ipatutupad lang yan, ipatutupad lang yan ng langit. Ganun ang kalakaran dito sa mundo. Alam kong alam niyo yan. At alam ko naman na alam niyo kung ano ang masama at kung ano ang mabuti. Mga matatalino kayo, mga may pinag-aralan, at uh, La, magagaling kayo eh. Magagaling kayo. Hindi kayo patalo eh. Dahil may pinaniniwalaan kayong inyo. Pero siguraduhin ninyo na ipagtatanggol kayo ng inyong pinaniniwalaan. Yun ang masasabi ko sa inyo, yun ang mensahe ko. <clears throat> Na ako ay trabaho lang, dito ako, sa lugar na to. Alam niyo yan kung nasaan ako. Nagtatrabaho, nag, uh, nag, uh, may ginagampan ng tungkulin. Isang tungkulin na sagrado. Isang tungkulin na hindi pwedeng istorbohin, hindi pwedeng gambalain. At uh, ang bawat ang bawat galaw ng orasan ay ginto. Ganon kasagrado. Lahat ay limitado. Lahat ng galaw, lahat ng kilos, wala kang dapat itago sa kanya. Kailangan lahat open. <clears throat> Ganon ang galawan. Ganon ang galawan ko dito. Maraming bagay ang hindi pwede. Maraming bagay ang bawal kang lumagpas sa ganun. Lahat may limit. Mahirap kung sa mahirap, hindi yan kakayanin ng sabihin natin pangkaraniwang tao or mga tao na mga taong nagmamahal sa Diyos. Yung pagmamahal sa Diyos na andun yun. Hindi mawawala sa tao. Ang problema kung paano mo maipakikita ang pagmamahal mo. Kung paano mo maisasagawa ang pagmamahal mo. Dahil susuot ka sa butas ng karayom. At ang butas ng karayom na yun, hindi mo pa alam kung gaano kaliit. Susuotan mo. Wala akong galit sa inyo. Magaan ang aking pakiramdam, ang aking kalooban sa kahit sinong tao, dahil ang galit at pagkapuot sa, bu- sa puso ng tao ay isang mabigat na bagahe yan. Huwag na huwag kayong magdadala niyan, magbibitbit ng ba- ganyang ba- bagahe.
ng ganyang bagahe. Huwag na huwag kayong magbibitbit. Pabigat yan kapag kayo inabutan ng inyong kamatayan sa lupa na may dala-dala kayong pagkamuhi sa inyong kapwa. Kahit sino, kaibigan, kapatid, kamag-anak. Magiging dala-dalahin mo yan paglisan mo sa kabila, sa kabilang dimension ng mundo. Ganun ang, ganun ang ano, ganun ang aking maipapayo sa inyo. Kung kayo ay may galit sa akin, hindi ako ang may bagahe niyan, kayo ang may bagahe. Bit-bit niyo yan. Dali lang naman magpagaan ng kalooban. I-clear mo lang yung konsyensya mo. I-clear mo lang yung pakikitungo mo sa iyong kapwa, kahit sino. Wala kang kagalit, wala kang kaalitan, wala kang kinamumuhian. Marami, maraming tao ngayon sa mundo, mga anak, nagre-rebelde sa magulang, galit sa magulang, uh, galit sa kapatid, galit sa mag-anak, dahil ganito siya, ganyan, ganyan, ganun. Hindi siya maintindihan, hindi maunawaan, akala nila isang pagre-rebelde. Yung pala, meron lang pala siyang sariling buhay na pinuntahan. Huwag iwasan nyo yung mga bagay na ganyan dito sa lupa. Dahil kayo rin ang mahirapan pagdating ng araw. Kumbaga hindi siya hindi siya nakakatulong. Yun lang ang aking ano, yun lang ang aking pagtatapos ng mensahe sa inyo. Simula't simula pa ang tungkulin ko na to, ginagampanan ko na noon pa, na kayo pa ang mga taong nakasalang na dapat tulungan, na dapat na hanguin sa kahirapan. Kayo pa ang mga tao noon na aming inaalalayan, ginabayan. At yung ibang kapatid ko, bata man ako sa inyo, pero kahit papaano nakatulong ako sa inyo sa mga oras ng inyong pangangailangan.
Dahil yung pagtulong ng ating panganay ay nandun, doon ko dinadala ang tulong sa kanya para itulong sa inyo. So parang hindi siya direkta. Baka sabihin ninyo, anong pinagsasabi mo? Hindi ka naman masyado ganun, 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 ganito. Si Kuya Eddie naman, panganay natin ang ano. Hindi. Si Kuya Eddie, tinutulungan ko, inalalayan ko sa mga panahon na siya ay wala. Sa mga panahon na siya ay meron at ako'y meron, isinishare ko yung tulong sa kanya para itulong sa inyo. Marami kayong hindi alam sa side namin, lalo nung kami nasa Saudi, nasa ibang bansa. Marami kayong hindi alam sa mga nangyari noon, sa buhay namin noon. Maraming mga sikreto, maraming mga lihim, marami. Maraming kwento na pagdating ng araw, malalaman nyo yun. Sasabihin ninyong ganun pala, ganun pala. Sabihin man yun, naiintindihan ko na. Kaya lang, nilipasan na kayo ng panahon. Ang pagmamahal at pag-ibig at pag-unawa ng isang tao para doon sa isang tao ay hindi kailangan malaman mo lahat para ka makaintindi, para ka makaunawa. Hindi kailangan, hindi nagre-require, ang pagmamahal hindi nagre-require ng, ng kumpletong kaalaman, lubos na kaalaman ng buhay-buhay para ibato mo yung pagmamahal sa kanya. Hindi kailangan yun. Magmahal ka ng walang kondisyon, magmahal ka ng hindi mo sabihin ng pinakalist na tao na hindi mo kakilala, kailangan mong mahalin yan. Kailangan bang ukilkilin mo yung buhay niya para sabihin mong mahal kita? Uh, nagkikera ko sa kanya. Ganun ba yun? Hindi naman yan kagaya ng pag-ibig ng isang binata sa kanyang dalaga na kailangan mong kilalanin bago mo mahalin. Magkaiba yun siyempre. Pero yung tinatawag na general love, universal love, magmahal ka, tumulong ka. Kaya nga mayroong nakasulat sa Bible na patungkol sa isang Samaritano na may isang taong naglalakad, dinaanan niya ang isang taong nangangailangan sa daan, nakahandusay sa kalsada, walang may tumutulong, walang may dumadamay.
Na ang isang Samaritano, mabuting Samaritano, siya yung kumalinga, siya yung tumulong, siya yung dumamay habang siya ay walang mahingian ng tulong. That's universal love. Isinasalarawan yan, yan ang essence ng istorya ng isang Samaritano. Kahit sino, pag may nakita ka sa kalsada na kailangan ng tulong, tulungan mo. Hindi mo kailangan na <clears throat> interviewin muna yung tao. Makipagchika ka muna bago ka gumawa ng hakbang. Mga bagay na ganyan, mga emergency, iabot mo ang kamay mo, i-extend mo ang kamay mo ng pagtulong ng walang pasubali, walang pag-aalinlangan, at walang kondisyon. Nakikita yan ng Diyos. Nakikita ka niya ng maliwanag.